Magandang araw! Handa ka na ba muling mag-aral? Tara! Pag-aralan natin ang iyong module sa Filipino4 mula sa Pivot4A ng unang markahan. Tayo ay mag-aaral ngayon ng ating aralin tungkol sa pagsagot ng mga tanong sa mga tekstong pang-impormasyon. Sa aralin na ito ay matututuhan mo ang tungkol sa tekstong pang-impormasyon. Pag sinabing tekstong pang-impormasyon, ito ay nagsasaad ng mga sulating hindi kathang isip o non-fiction. Ang layunin nito ay makapagbigay alam sa mga mambabasa tungkol sa isang paksa. Ito ay makikita o mababasa mo sa isang magazine, talambuhay, aklat ng kasaysayan, at iba pang katulad nito. Bago natin simulan ang ating aralin, sagutin mo muna ang mga sumusunod na tanong. Batay sa iyong kaalaman, ano ang ibig sabihin ng COVID-19? Pangalawang tanong, bakit ipinagbabawal ng mga may katungkulan sa pamahalaan ang lumabas ng bahay sa panahong ito ng pandemya? Pangatlo, paano mo mapangangalagaan ang iyong sarili sa panahon ng ganitong kalamidad? At pang-apat, sa iyong pagkaunawa, hanggang kailan kaya magtatagal ang pandemyang ito? Gawain sa pagkatuto bilang 1. Basahin ang teksto at suriin ang mga kasagutan sa mga tanong. Talambuhay ni Juan Luna. Siya ay isa sa kinilalang bayani ng ating bansa. Inilagay siya sa pedestal ng Pilipinas sa larangan ng pagpipinta dahil sa mga obra maestrang The Death of Cleopatra, Blood Compact at Spoliarium. Si Juan Luna ay ipinanganak noong ika-23 ng Oktubre taong 1857 sa Badoc, Ilocos Norte. Siya ay anak ni Joaquin Luna at Laureana Novicio.
Siya ay nag-aral sa Ateneo de Manila at sa Academia de Dibujo y Pintura sa Maynila. Pangarap niyang maging isang mandaragat, kaya't siya'y matyagang nag-aral ng nabigasyon o paglalayag. Nakamit niya ang katibayan sa pagiging mandaragat noong taong 1875. Nagtrabaho siya sa barko at nakarating sa maraming magandang lugar. Ito ang nagtulak sa kanya upang maging mahilig sa pagpipinta. Nag-aral siya ng pagpipinta sa Madrid, sa Escuela de Bellas Artes. Ang kanyang naging guro ay si Alejo Veja. Karamihan ng kanyang mga ipininta ay nagkamit ng mga karangalan. Ilan sa kanyang mga obra maestra ay ang Death of Cleopatra o ang Kamatayan ni Cleopatra, Blood Compact o Sanduguan, at Spoliarium. Dahil sa mga larawang iginuhit niya, si Juan ay pinaghinalaang kasapi sa kilusang bumabaka sa pamahalaan. Noong 1896, siya at ang kapatid na si Antonio Luna ay hinuli at ibinilanggo sa Fort Santiago sa hinalang kasapi sila ng Katipunan. Taong 1897, si Juan ay pinalaya at agad na nagbalik sa Espanya upang lakarin ang paglaya ng kanyang kapatid na si Antonio. Tumulong din siya kina Rizal, Lopez Jaena at iba pang mga Pilipinong nasa Europa sa kanilang krusadang makamit ang reforma para sa Pilipinas. Matapos siyang maglakbay sa iba't ibang lugar sa silangan, inabot siya ng matinding karamdaman na kumitil ng kanyang buhay noong ika-7 ng Disyembre taong 1899. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Batay sa nabasang teksto, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, anong halimbawa ng tekstong pang-impormasyon ang inilahad sa teksto? Ito ba ay journal, diksyonaryo, talambuhay, o di kaya'y almanak? Pangalawa, ano-ano ang mga obra maestra ni Juan Luna? Pangatlo, bakit siya pinaghinalaang kasapi sa kilusang bumabaka sa pamahalaan? Pang-apat, bakit siya bumalik sa Espanya matapos siyang palayain sa pagkakabilanggo? At panglima, ano ang sanhi ng pagkamatay ni Juan Luna?
Tandaan, ang tekstong pang-impormatibo o tinatawag ding expository ay isang anyo ng pagpapahayag na naglalayong magpaliwanag at magbigay ng impormasyon. Kadalasang sinasagot nito ang mga batayang tanong na ano, saan, kailan, sino, at paano. Ang ilang tiyak na halimbawa ng tekstong impormatibo ay biyograpiya, mga impormasyong matatagpuan sa diksiyonaryo, encyclopedia, almanak, mga pananaliksik sa mga journal, siyentipikong ulat, at mga balita sa radyo, telebisyon, at pahayagan. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Batay sa nabasang teksto, sagutin ang mga sumunod na tanong. Maliitang pagmimina, malaking problema. Maraming pook sa Pilipinas ang mayaman sa ginto kaya maraming Pilipino ang nagmimina rito kung saan kumikita naman sila. Ngunit gumagamit sila ng asoge o mercury upang matanggal ang ginto sa kinatataguang bato. Lason sa lamang dagat at sa tao ang asoge. Matindi at masakit sa ulot gulugod ang napasok sa asoge. Sa dami ng nagmimina ay tone-toneladang asoge ang nagtitipon sa mga batis at ilog na gamit sa pagmimina ng ginto. Maiisip mo ang panganib ng asogeng ito sa mga mamamayan. Tanong: ano ang pamagat ng teksto? Pangalawa, ilarawan ang bansang Pilipinas batay sa tekstong binasa. Pangatlo, paano nakatutulong sa tao ang pagmimina? Pang-apat, bakit mapanganib ang asoge sa tao at lamang dagat? Panglima, anong ahensya kaya ng gobyerno ang dapat na makialam sa kasong ito? Gawain sa pagkatuto bilang 4. Sagutin ang bawat katanungan sa ibaba upang makabuo ng salaysay. Ang blank ay dala ng kagat ng lamok. Ang mga lamok na may dalang virus ay nangingitlog sa blank.
Sa blank lamang lumalabas ang lamok na ito mula sa kanilang pinangingitlugan. Upang matalos ng maaga kung may dengue ang isang tao, dapat makilala ang mga palatandaan ng sakit na ito tulad ng mga sumusunod. Lubhang mapanganib ang sakit na dengue kaya't huling paalala, makabubuting blank upang maging malayo sa sakit na dengue. Maraming salamat! Nakinig ka na naman sa aralin natin sa araw na ito. Magkita muli tayo sa mga susunod pang aralin sa Filipino4 ng unang markahan mula sa module ng Pivot4A.